Carlos Agassi, masama ang loob sa mga dating kasama sa the grupong uh, The Hunks. Naritong Showbiz Spotlight ni Anton.
Inamin ni Carlos Agassi na may sama ng loob siya sa kanyang mga kasamahan sa kanilang grupo dati na The Hunks. Kasama ni Carlos sa nasabing grupo sina Jericho Rosales, Piolo Pascual, Bernard Palanca at Diether Ocampo. Nalaman ang sama ng loob ni Carlos ang sagutin nito ang ilang katanungan sa pamamagitan ng kanyang TikTok account kung nagkikita pa ba sila ng kanyang mga kagrupo. Bagamat walang ibinigay na pangalan, pero sinabi nito na kaya nabuwag ang kanilang grupo dahil may gusto na kanya-kanyang career. Kapag nasa grupo daw kasi sila ay pantay-pantay sila lahat sa exposure at sa talent fee, kaya't may iba raw na nagsolo para makaangat, dahilan para mabuwag ang kanilang grupo. Dito na binanggit ni Carlos na noong nagkaroon siya ng knee injury dahil sa basketball noong twenty twenty-two ay wala man lang isa sa mga kagrupo niya ang nangumusta sa kanya. Noong nasa U S pa rin daw siya at may isa siyang kagrupo na nag-concert at kinuha siya na isa sa mga performer ay hindi siya nagpabayad, pero noong siya na raw ang nangailangan ay sininlang siya nito sa Messenger. At yan ang aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.